Okay, tayo po dito sa Daily Good Vibes ay uh, nakikiramay, no, kay Sister Mariah Carey dahil ang kanyang mother at kanyang kapatid ay pumanaw at the same day. I was so shocked hearing this or uh, knowing this, no, dahil close po siya dyan sa ano niya, kanyang mga uh, kamag-anak na yan, na kanyang mother at kanyang kapatid. So, ganyan po talaga dito sa atin sa Daily Good Vibes. Pag meron mga kilalang mga kapatid natin sa Lord na nasa kalagayang ganyan, atin pong binabanggit at uh, maisama po sa mga prayers natin. Siyempre, it goes also doon sa mga kapatid natin na hindi ko po kilala. At uh, mag-comfortan po tayo, yan ang sabi ng Biblia. So, Mariah is our sister in the Lord Jesus Christ. Uh, she loves Jesus very much, no? Kitang-kita po yan sa kanyang mga awitin. Kung bibilhin niyo po yung kanyang C D, kung bibili kayo ng kanyang C D, ang Christmas, laging may Jesus sa title. Ilang Jesus doon? Siguro pagkadami-dami. Yung kanyang Christmas album, masasabi mong ninety-eight percent Jesus-centered talaga. At uh, meron din siya mga gospel albums, no? Marami. Uh, Siyempre yan, atin po siyang dinadamayan sa kanyang pinagdaraanan. Huwag mong isipin na kung napaka-famous ng sister natin sa Panginoon na yan ay hindi na dumadapo ang kalungkutan, no? So, I think uh, yung sabi dito, mag-comfortan tayo, sabi ng Biblia, nabasa ko to the other night o three days ago, uh, sabi niya, mag-comfortan tayo with the same comfort na nakuha natin. Ilang beses na po ba kayong namatayan ng mga mahal sa buhay? Kung wala pang namamatay sa inyo, you're so very blessed. But, you know, eventually it will come. It will really come. Because life is, yeah, life is just like that, you know? And uh, pinaka-importante naman, hindi naman yung dito sa mundo. Importante, alam natin, after this short life of ours, alam mo, maski sabihin mo nabuhay ka ng isang daan taon, that's still counted as very short, no? At uh, you uh, really have to consider what's the most important thing in life, and that is to know Jesus. Okay, Sister Mariah at ang kanyang uh, mga kamag-anak, no, na nagdadalamhati, uh, the same goes sa mga taga Daily Good Vibes. Nagdadalamhati kami sa inyo. At uh, syempre, alam naman natin ang pinuntahan ng kanyang mga magulang, ng kanyang kapatid at kanyang mami na mga born again din, na kay Jesus na po sila ngayon. Okay? So yan, uh, we need to comfort each other. Okay, thank you, thank you.